It's about what you believe, and I believe in love. Only love will truly save the world. Gal Gadot, Wonder Woman 2017. Father Jade po para sa Catechism on the Go. Ano po ba ang dapat na pananaw natin sa kababaihan? Isinasaad po ng banal na kasulatan na nilikha ng Diyos ang tao na kawangis niya. Nilikha ng Diyos ang tao, lalaki at babae. Sabi ni St. John Paul II, tinawag daw ng Diyos ang lalaki at babae hindi lamang para magkatabi o magkasama, kung hindi tinawag ng Diyos ang lalaki at babae para maging isa. Dalawa sila, pero isa. Sa makatuwid, hindi natin dapat hamakin, no, ang kakayahan, ang dangal ng mga babae. Pareho po ang kanilang mga karapatan. Pantay po ang dignidad at dangal ng babae at lalaki, bagamat magkakaiba lang po ng katangian o magkaiba po ng papel na ginagampanan. Sabi nga ni St. John Paul II, ang babae daw hindi kailangang iwaksi ang kanyang mga kakayahan, ang kanyang karunungan para maging mabuting asawa sa lalaki. Ang pinagsama daw po na kakayahan at karunungan ng lalaki at babae, yan daw po ang magbubuo ng mas mabuting pamilya at lipunan. Tandaan po natin, ang mga unang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus ay mga babae. Yan, ang mahal na Birheng Maria na lamang, dahil sa kanya ay nagkaroon ng daan na ang Diyos ay magkatawang tao, na ang tao ay matubos at maligtas. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po this video. Ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go!